Ito yung eskwelahan ng apo ko. Dito to sa may Anabu, Imus, Cavite. Modified Standard DPWH DepEd School Building Design 2018. 2018 pala to na-publish. Ginawa tong building na to, guys. Ang daming puno tong eskwelahan na to, guys. Oh. Maraming masisilungan ng mga bata. Lalo na tong puno na to, oh. Ang ganda, yung malalaki ang dahon. Ganda niya, guys. Itong kanilang garden. Everyday flowers. Ito ang mga parents. Si Klang-Klang ko. Yan, may pagbati mula kay City Mayor Alex Advincula. Yan, ang kanyang pagbati sa mga gagraduate. Ganda ng kanilang dekorasyon, guys. Yan, ganda. Class of 2024. Yan, guys. Thanks for watching.